Mukhang napipiko na nga po mga kababayan natin, no? Itong si Boying Remulla, abay hinahamon ngayon itong si Attorney Harry Roque na kung talagang uh, siya po ay maka-Pilipino, magpakalalaki di umano ito at harapin ang mga allegation laban kay Attorney Harry Roque dito po sa ating bansa. Mga kababayan, mula na nagkaroon ng uh, warrant, no, sa bisa po ng contempt order, itong si Attorney Harry Roque, abay hindi na po ito nagpapakita sa ating bansa, no, at posibleng palipat-lipat po ito ng uh, bansa, no, para hindi po siya maaresto sa bisa po nitong uh, contempt order na ipinataw sa kanya nitong Quadcom dahil sa pagdawit ng kanyang pangalan, ng kanyang asawa, no, sa issue po nitong uh, Pogo investigation. Pero sabi nga ni Attorney Harry Roque, no, eh, sadyang ito po ay pamumulitika lamang. Eh, ako naniniwala, no, na ito po ay parte ng pamumulitika ang ginawa kay Attorney Harry Roque dahil siya naman talaga ay uh, napaka ma uh, mabukal po, no, at uh, nagsasalita lalong-lalo na sa issue ng korupsyon. At tandaan din po natin si Attorney Harry Roque yung unang nagbulgar sa issue po ng PhilHealth kung saan eighty-nine point something billion, no, ang gustong uh, hugutin or kunin ng Marcos administration sa PhilHealth at uh, hindi nga po nila natagumpay na makuha ang kabuuang eighty-nine billion, pero nakakuha po sila ng sixty billion. At yan po ang isa ngayon, no, sa mga nakabingbing uh, petition dyan sa Supreme Court. Okay, balik po tayo sa issue po ng uh, kay Attorney Harry Roque. Now, mukhang piko na piko na nga po sila. Kasi pati po yung nasa Quadcom, no, na, nagsalita po itong si Paduano, no, na gawan daw po nila ng paraan na maipakansela itong pasaporte ni Attorney Harry Roque. Kaya bilang wise moves, no, si Attorney Harry Roque ay magpa-file din daw ng kanyang asylum dyan sa the Netherlands. Kaya isang rason po yan, kaya hindi po siya pinayagan ni Vice President Sara na maging parte ng uh, legal counsel team ni uh, P R R D, kundi mga dayuhan na lang muna ang pinayagan ni Vice President Sara. Anyway, mga kababayan, pakinggan po natin itong paghahamon ni Boying Remulla at pagmamayabang. No, mukhang bumalik na kasi ang lakas ni Boying eh. Kaya Attorney Harry Roque, let's go.
He's irrelevant here. Uh, he's irrelevant. He's just sinisiksik niya yung mukha niya para maging relevant siya.
Hmm.
Dito ba siya kailangan dito?
Then, nag-
Sinisiksik daw.
It's not even the issue.
nag-withdraw na, nag-withdraw na daw sa lawyer, I C C lawyer. Kasi di
Miski na irrelevant pa rin siya. Kasi ang, ang pinag-uusapan dito, human trafficking.
Yung mga akusasyon sa kanya.
Ang sabi niya, political perse- sabi niya, political persecution yung sabi.
Kaya wala siyang kinalaman dito. Wala, wala, wala kaming ano sa politika
Siyempre, hindi naman talaga amin yan. Kahit sabihin mo na political prosecution ang ginawa kay Attorney Harry Roque, siyempre si Boying Remulla, hindi talaga amin yan. Di ba ba? Pero sino namang tanga na, no, na uutuin po nila at sabihin na walang uh, pamumulitika o hindi ito parte ng uh, political prosecution ang ginagawa so po sa mga kaalyado, no, ni President Duterte. So kasama na yan, no? Kaya nga hinanapan nila ng paraan para madawit ito si Attorney Harry Roque.
sa kanya. Wala, wala, walang bilang. Walang, wala siyang bilang sa politika.
Hmm.
Harapin niya yung ano, kung ano man ang sinasakdal sa kanya, harapin niya. Di ba? Oh. Magpa, magpaka
Pakalalaki daw. So, anyway, no, hindi naman tanga yan si Attorney Harry Roque, no, na basta-basta na lang susuko. Eh, kung ang uh, warrant of arrest sa kanya is uh, dahil sa bisa po ng contempt order, eh, malapit na, na matapos, na matapos ang nineteenth Congress. So, pwede na siya bumalik sa Pilipinas after ng uh, nineteenth Congress, no? Dahil ang pagkakaalam ko, wala pa naman siyang warrant of arrest dyan sa mga allegation laban sa kanya, no, sa issue ng Pogo. At uh, dugtong lang po natin, no, medyo maiba, malihis po tayo ng konti. At uh, dahil ang pinag-uusapan din po in connection with Attorney Harry Roque ay itong kaso, no, na kinakaharap ngayon ni uh, President Duterte diyan po sa I C C. No, at uh, ito na naman si Boying, no. Ngayon, uh, sinasabi nila na itong si Garma o yung mga naging statement ni Garma ay pwede daw pong gamitin ng I C C against po sa ating uh, dating presidente. Alam niyo mga kababayan po natin, no, eh, medyo tagilid pa po sila dyan. Kasi kung sakaling gagamitin nila as uh, witness itong si Garma, no, eh mamaya pagdating dyan sa I C C ay biglang, biglang bumaliktad itong si Garma, no? Alam natin na muntikan na nga sila mabuko eh. Kasi kumanta po itong si Colonel Grijaldo na siya po ay pinilit lamang na magsalita, no, at idiin si uh, Pangulong Duterte. Pero hindi nga po siya pumayag, nanindigan ito at siyang rason, no, na sinasabi po ay siya ay sinungaling, kaya hanggang ngayon ay siya po ay nakakulong. And tandaan din po natin mga kababayan, after nang magsalita ni Colonel Grijaldo sa Senado, no, naikwento niya lahat na gusto nilang uh, uh, idiin si uh, President Duterte, no, si Garma ay biglang nawala din. Sinabi tumakas daw po sa Amerika. Pero di ba, kay nahinala po yung pagtakas ni Garma. At ang sabi din dati, uh, narinig natin sa D O J na on process na po yung deportation ni Garma, no, at ibalik sa ating bansa. Eh bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nabalik? So, kaduda-duda at uh, yung mga ganyang klaseng mga uh, teknik, no? Yung mga pinagbabawal na teknik, yung mga mikos-mikos na yan, no? Eh, alam natin na may mga kasabot yan sa nakaupo sa ahensya ng gobyerno, lalo na kung bakit si Garma ay nakaalis sa ating bansa. At dyan sila dapat kabahan din. Kasi kung gagamitin nila si Garma against kay P R R D, lalo na kapag ipatawag nila sa I C C, eh, maya-maya biglang bumaliktad po yan. Uh, pakinggan natin ang sinasabi rin ni Boying Remulla.
I think she was made to go there because there are money laundering uh, activities uh, that were discovered about her.
Hmm. Ano yung drink?
And that, remember, the U S government will forfeit the properties of Royina Garma. Uh, that happens. But we can have a lien or a claim with the U S government regarding Royina Garma. Because uh, all of these were, uh, uh, were, were, if there's any money
So, sinasabi ni Boying Remulla dito, mga kababayan, na pwede daw po gamitin ng uh, I C C yung mga naging uh, statement ni Garma sa pagdinig ng uh, Quadcom. So, patunay lang mga kababayan po natin na kahit uh, dinideny, no, at kahit pa sinasabi nitong si Barbers na hindi po sila makikipag-cooperate sa I C C, no, at uh, hindi po sila papayag, hindi po sila makikipagtulungan, no, at gagamitin ang kanilang uh, ang kanilang komite para po uh, maging part, no, ng uh, mga karagdagang dokumento at ebidensya sa I C C laban kay uh, P R R D. Pero oh, di ba, nadudulas po sila mga kababayan, no? At uh, dahil sinasabi nila na pwedeng gamitin ng I C C, uh, pwede naman i-access kasi nasa social media itong mga hearing na ito, yan ay talaga nagpapatunay at hindi nila madideny, no? Na talaga ang purpose ng kanilang Quadcom-Quadcom na yan, no, ay makahagilap ng karagdagang ebidensya against kay P R R D at uh, gagamitin nila yung mga sinasabi ni P R R D. Kaya nga ilang beses po sila nasupalpal dyan eh, no? Lalong-lalo na kasi gusto nila paaminin itong si P R R D sa mga bagay na hindi naman nagawa ng ating President uh, Duterte. So, tingnan natin, no? Tingnan natin kasi mamaya ang inakala nila na sila po ay makalamang dahil sa kanilang pinagagawa, no? Eh baka mamaya bumaliktad ang mundo, no? At uh, sila pa ang madidiin, lalo na itong pamilya Remulla, no? Pamilya Marcos at Romualdez, no? Na nakatatak na, kumbaga nakamarka na sila, markado na sila sa sambayan ng Pilipino kung paano nila tinaraitor yung ating uh, dating presidente, at the same time, no, yung kanilang pabago-bago, yung uh, kanilang walang credibility and uh, walang paninindigan, lalo na sa usapin ng uh, I C C. So, antayin din po natin yung magiging response po ni Attorney Harry Roque kung ano po ang kanyang magiging sagot dito po sa mga patutsada ni Boying Remulla. Pero ako naniniwala na hindi po, hindi hindi po uuwi si Attorney Harry Roque sa ating bansa hanggat hindi po napalitan ang uh, current administration, mga kababayan. So, yan muna. Mabuhay po kayong lahat. Mga maisog, maraming maraming salamat po.